Uy, uy, malaki-laki ito. Uy, malaki-laki ito, talingan. Meron ba? Meron.
Meron, meron.
Para meron.
Yo, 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 laki.
Oh.
Burara. Ay.
Oh, kulapo.
Oh.
Ay. Oh! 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 Lalaban, lalaban. Binaltak na. Woo! Thank you, Lord. Oh. Aba, si Celia rin. Oh, si Celia rin. Yan oh. Wow, magic.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good evening sa inyo mga katakbo, no? At nandito na tayo sa may Fortune Island. Yan, at syempre kami pa rin yung magkakasama. Si Matepo, ako, ating idol Japer Sniper, si Kuya Obet, si Kahaw, si Kabansot, si Kabugoy, si Lobster King, at saka si Buddy Tubal, at saka si Chong Luis. Yan, at ngayon dito sa mother boat, ang magkasama ngayon na iwan dito ay kami dalawa ni Matepo. Ngayon ang gagawin natin ay mangangawil muna tayo. Ito yung pamain natin, no. Yan. Ito yung pamain natin. Ito yung pangawil natin. Yan po, yung bato natin, yung tama-tama lang. Nandito lang tayo mga katakbo, no, sa, yan, sa gilid ng Fortune Island. Nakasaho naman tayo. Yung kawil natin, tawagin ay kawil po. Itong pinakasima niya. Kainan natin. Sana meron na isda dito sa gilid ng Fortune Island. Pandagdag din ito sa pambenta ng ating idol. <clears throat> Babaw lang siguro ito, mga nasa 8 di pa lang ito, 10. Hulog na natin ang ating panghuli. Let's go. Yan. Ba, malalim din pala na. Oh. Parang malalim din. Yun. Sana merong humigit. Takbo. Alright. Nahigit na tayo. Woo! Yun! Dangat! <laughs> Yan, nahigit na tayo. Alright. Alright. Thank you, Lord. Yan, nahigit na tayo. Woo! Sana naman huwag kayo mag-skip ng ads. Maraming maraming salamat sa suporta nyo po. Uy, talingan oh. Wow. Kahigit, kahigit. Oh, lagay na muna natin dyan.
Nahigit ulit tayo. Kaso wala. Sayang. Ubos yung pain, no? Painan ulit natin. Ah, sayang. Lakas ah. Pain, pain. Mahuhuli din kita. Mahigit siya eh. Hulog ulit, hulog. Tansin natin. May walundi pala ang pala to. Grabe sarap mangawil. Pag ganito mahigit, malilibang ka talaga oh. Pag mahigit na ganito. Yan oh, kinikitib na. Minsan kasi mga katakbo pag binaltak na bigla na lilit yung hila ko. <clears throat> Yo, ang tagal bago dumawi. Yun. Thank you Lord sa blessing. Yan, oy. Uy, malaki-laki to. Uy, malaki-laki to, talingan. Ay, yung ano. Oh. Whew. Maya-maya na. Oh. Yo. Malaki-laki to, lakas ah. Thank you Lord. Wow, ang ganda ng isda dito oh. Oh, yan oh. Wow. Oh, sana naman wag po kayo mag-skip ng ads. Salamat po talaga sa mga suporta nyo po na ibinibigay sa akin. Yan sa Team USA. Maraming maraming salamat po talaga sa Team Pula. Sa Kasangga Foundation. And alright. Woo. Galila natin. Ang laki. Kala ko'y dalawa eh. Ang gaganda na isda oh. Ah. Thank you, uy. Thank you, Lord. Alright. Painan ulit natin siya. Gusto niya yung malaki-laki. Gusto niya yung malaki-laki. Kaya hatiin natin to. Hatiin natin siya. Ito, pwede pa naman to. So, palitan na lang pala natin. Malambot, malambot na. Ito, matigas-tigas pa. Babad siya sa asin. Anong gusto niya eh. Yung malaki-laki pala yung pain.
Alright. Hulog na ulit natin. <clears throat> Thank you, thank you Lord. Ang ganda ng huli natin. Nakakadalawa na tayo. Salamat po talaga, salamat. Diba, ganito lang tayo. Habang sila'y wala, nangangawil tayo. Dagdag din to sa pangano natin. Ang lakas ng hinigit. Kain muna po tayo. Kain na po. Yan yung luto ni Matay po na hotdog at saka manok. Yan, panoodin niyo sa vlog niya kung paano niya niluto po yan.
Luto diyan, basta na. Basta na.
Mukhang masarap to. Maya tayo mangangawil. Nahigit tayo, binaltak na.
Oh, binatak na.
Binaltak na.
Binatak na.
Yan, habang nagtatambay kami dito,
Yan. Meron ba? Meron.
Meron, meron.
Para meron.
Yo, laki oh.
Oh.
Burara. Ay!
Oh, kulapo.
Oh.
Ay, lapo-lapo. Binaltak na, binaltak na.
Kulapo.
<laughs> Binaltak oh.
Burara, kulapo.
Binaltak na oh.
Babaw pala no.
Oh.
Pala nito.
Saglit lang na itas eh.
<laughs> Oh, alright. Ang gusto niya yung pain malalaki kasi nawala ang gunting.
Siya ni buo.
Yung isang buo.
Matay po ang gunting, pero yako bet pasuyo nga. Ah, hindi yan. Tayo muna natin sa aw. Oh. Ano mo dyan? Abangay, abangan din eh. Baka rin yung ano. Ah. Yung. Oh, kuha, kuha. Aray.
Masabi.
Ah. Ah. Alright, yan, taas na natin. Alas na kasi tayo. Malapit na tayo din sa ano, sa gilid, sa may Fortune Island.
At nahigit tayo. Nahigit tayo, Raymar. Raymar, malalaki pala din eh. Oh. Yun! Oh. Patangis lawin. <laughs> Patangis lawin. Oh. Alright, at ito, masarap iihaw ito mga katakbo, itong patangis lawin, no? Lalo na pag papangatan mo ito sa kalamyas na tuyo, sarap. Lagay muna natin. Paan muna tayo. Papain muna ulit tayo. Kunin mo yung pambabigatan mo nga, Imar, na pangawil dyan. Nangangawil din si Kahaw. Painan muna natin. Right. Tapos, ito naman. Lalaki-lakihan na natin yung pain. Pag maliit, hindi masyadong hinihigit. Tulog na natin ulit. Ay, nakawala ata. Huwag ka makakawala. Whew. Malaki ito mga katakbo. Malaki ito. Malaki ito. Nahigit tayo. Oh, sana naman huwag kayo mag-skip ng ads. Malaki ito, nalaban. Woo! Alaban! Oh! Oh! Woo! Lalaban, lalaban! Binaltak na. Woo! Thank you, Lord. Ayan oh. Woo! Raymar! Woo! Kahaw! Woo! <laughs> Ah, sumate po. <laughs> O, pain na rin. <laughs>
Wala pa sa pangaway.
Ala. Woo! Ang laki nito mga katakbo. Grabe, burarang malaki pala ito. Oh, shout out sa inyo lahat. Oh, laki. Alright. Tanggalin natin. Grabe laki oh. Binaltak na, lakas ah. Oh. Oh. Grabe kung baltakin. Ah. Oh, laki oh.
Ganda ng tama. Ang ganda ng tama niya. Yun. Uy. Ah. Opo. Yun. Thank you Lord. Oh, lagay ulit natin dito. Oh, di ba? Painan naman natin ulit. Oh. Kalakas ah.
Wala naman pang uwi.
Ha? Ewan ko kung meron pa dyan. Grabe ang paltak na yung lakas. Ha? Grabe ang lakas. Painan ulit natin yan si Kahaw. Matay po, mga ngawil na rin. Kaso mga ibo wala na. Kulang na yung pangawil natin. Meron pa ata dyan kabansot eh. Yan, ay maghanap ka. Painan po ulit natin. Thank you po talaga. Sana makahuli tayo ng marami. Yan. Alright. Hulog na ulit natin. Oh, di ba? Aba. Hulog, hulog. Time check tayo. Ang oras po natin ay alas 5 eksakto, no? Ayan, at inumaga na tayo. Hinintay lang natin sila Chong. Mga tropa, papahinga lang. At tapos lang nilang mamandaw kanina. Matay, pagising na rin sa si Idol. Wala nga yung mga nagtatanigi dito sa Fortune Island. Ha? <laughs> Nananaginip ka ata pare. <laughs> Tayo eh, oh. <laughs> Right. Yan bakang pinagpala. Kay Buddy Tubal.
Lagi na nangin kanina.
Aw.
Abay na paandagi, ang laki, ang laki, ang laki na pabila. Ang laki, ang laki.
Nanaginip, hindi nga. Dinig ko.
Sabi mo kanina.
Nag-edit ako eh.
Sabi kanina, di na kayo.
Ah.
Ang laki, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki ng pabila. Di, tinignan ko. Saan, saan? Sa likod. Tulog naman ng tao.
<laughs> Nananaginip daw si Lobster King. <laughs> Ang laki daw ng pabila.
Ang laki, ang laki.
<laughs>
Parang nagaling na.
Ay baka pare yung isang buya hinahanap nila. Dahil mayroong hindi sila makitang buya. Doon daw sila nagtagal din eh sa semi. Baka hinahanap pa na.
Wala ko alam. Yes. Ay, wala ko siguro.
Wala.
Ay, di pa. Marunong na. Ah, wala nang manahap ko. Siya ako siguro may
Oo nga, mag-ano, mamarka ng maano ka lang doon eh na, para alam nila agad ang pag-ano ng buya.
Wala ka ba namang reflector?
Wala. Buti na lang hindi umulan. Thank you Lord. At mahina naman ngayon ang hangin. Kaso malamig.
Pare, tanggalin mo muna. Tali din niya.
Saan?
Yun eh, sa ano. Tanggalin mo doon yung tali.
Doon?
Pupuntahan ko mo ngayon.
Tatanggalin natin itong tali para mapuntahan ni paring Buddy Tubal nga sila paring Chong. Alas 5 na, umaga na. Baka naghahanap pa sila ng buya. May 300 na kawilaman po yung i-area nila. Baka po hindi nila nakita. Yun po mahirap dito pag sa pangingitak, pag nalagutan ka tapos walang reflector yung iyong buya, mahirap maghanap. Hindi tulad na pag may GPS ka, pag may gamit ka na GPS, madali mo matuntun yung mga buya. Alam mo agad yung pupuntahan mo. Ah. Ano pare? Alright, yan, tanggal na natin. Ito. Anuhin lang natin to. Hop. Yun. Okay na. Yan at itatry natin, no. Suotin natin ito hoodie na Japer Sniper. Sa lahat po ng gustong mag-abil po, napakaganda po na yan, oh. Kontakin nyo lamang po si Jamie Nocom at maraming maraming salamat po ulit kay Lutong Kabaling at saka kay Sir Jess Peñarejo. Yan. Thank you so much po.
Yun, saka po si Mr. Mrs. K. Yan, salamat.
Josephine Urbano.
Si Ma'am Josephine Urbano.
Alfred Urbano.
Si Sir Alfred Urbano. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
May Santos.
At syempre kay Maring May Santos.
Eric.
Kay Paring Eric J. Corpus. Yan, maraming maraming salamat po sa uniform po.
Kay Kabansot.
<laughs> Wow, oh. Oh, napakaganda po talagang pag malamig ay ayos na ayos. Lalo-lalo na po pag nasa abroad po kayo at kaya mag-abil na po kayo. Ayan, oh, tingnan niyo po. Yan, nadagdagan lalo ng kapugian po tayo. Tingnan niyo po. Oh, di ba pogi? Oh. Wow. Kaya kontakin niyo na po si Jimmy Nucum. Alright. Higit. Ba, malaki nga oh. Oh. Aba, si Celia rin. Oh, si Celia rin. Yan oh.
Ate ko.
Yan. Dolo.
Malaki din.
Oh, yan. Oh.
Aba,
<laughs> Aba, lalaki na si Celia. Oh. Oh, tanto. <laughs> Tingin agad sa sinyal eh, oh. <laughs> Oh, Cecilia, lalaki.
Cecilia, ano, mga good size.
Oh.
Baka may malalaking Cecilia din dyan.
Laki oh. Magkapatid na tayo, Matepo, pares ang size oh.
Ano pa ito?
Aba, 15 di palang pre.
Wala mong butas dyan.
Wala.
Eh, din eh.
Okay.
Ay, iya.
Ah. Ah. Alright. Dito muna. Oh.
Tawagin muna ako. Wala pa namang.
Oh.